Hi guys, magandang magandang hapon sa inyo lahat. Welcome to my vlog. Yes sir, ay dito nga pala ano, dumating na yung bibili ng ating mga softdrinks. Ayan na guys, dumating na ibang lahi na bibili ng softdrinks.
Where?
Um,
Ay, pucha.
ito sa, ito sa bibili ng softdrinks sa atin. Ayan ating softdrinks guys. Okay, my friend, this one.
Who's this?
You okay, you count.
But first check, huh?
Yeah.
Because expire.
Ayan, inipon natin yan na dalawang buwan. Dalawang buwan natin inipon yan. Isang bibili one fifty ang isang softdrinks. Isang can one fifty. Bilangin mo pare ha.
Huh?
Bilangin mo.
Login?
Ah.
Oh, pucha.
<laughs> You count ha.
Me famous, huh?
<laughs> Ah. Ayun guys, nakasampu na agad tayo ng isang plastic. ten pieces. Tapos pinapaiba ko sa kaibigan ko yung tubig yan. Separate mo na yung tubig dyan, pare. Yan. Inipon natin yan guys. Para pang bili ng bigas kaya tubig. Tingnan natin kung makakailan siya. Ganyan pare, take your time. Napa-expired. Tinitingnan niya kung expired yung naipon natin iba.
This one very new.
Tinitingnan niya kung na ano na. Para kung expired na, itapon na natin. Para hindi na mainom ng iba.
I have duty night.
Bebe, ibebenta niya na sa ano to, sa bakala guys.
You know?
Ibebenta niya sa bakala to.
I have duty.
Tinitingnan niya yung expired. Yeah, check your expired. After uh, expired, garbage. Take your time. How many? How many, my friend?
Ten, ten.
Oh, oh.
You you can count, no problem.
Ah, naka twenty na tayo guys. twenty. Ayun pa yung iba, madami pa doon guys. Yan.
You can count, no problem. Oh,
Kita natin yan para tayo may pambili ng tubig. Tapos bigas. Ang gastusin din. <laughs> Tapos yung tubig, pinaiba ko sa, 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 ano, sa nabili. Sabi ko, ihiwalay na yung tubig. Too much, ha? <laughs> Maybe fifty. fifty pieces, maybe. Yan na guys, naka thirty na agad tayo. thirty pieces. Separate water, ha, my friend?
yes, yes.
Here, ha? Thank you.
I have duty night.
Ha?
I have duty night.
Yeah, malum night duty. This one, you passer.
Wait. We talk you. Only rest day.
No, raise the me coming.
Mm.
Get someone. You know Ali?
Yeah.
He get.
Dami natin basura. Tatapon natin mamaya yan. Nga, expired. Expired? Ay, expired yung isa. Tapon na natin ng size. Tatapon natin yan. Expired para hindi na mainom ng iba. Oy, oh. Coke. Separate?
No, no, separate, separate.
Ah, okay.
Because this one so price.
Yung mga Coke na malalaking ganung size. Ibang price. How much this one?
Wait, wait. forty finish. <laughs>
Oy, naka forty pieces na tayo guys. forty pieces. Mga mga fifty abutin na to.
Maybe sixty.
Maybe fifty o sixty.
sixty.
Kaysa iinumin natin araw-araw to, diabetes tayo dito guys. Pag iinom natin araw-araw to. Ito nga pala galing sa company guys. Yung tang libre sa tanghalian namin. Yan ang budget namin sa company. Kada tanghali, uh, night shift, yan ang ano namin. Isang araw may isang softdrinks sa company. Yung iba, ginagawang ano din yan, binibili nilang tubig kaya bigas, iniipon din nila ng iba.
What is this? Okay.
Yeah. Yeah, this one good.
This one glass.
Oh, careful ah, this one glass ah.
This one glass.
Yeah. Tingnan natin to kung mag mabuti yung magkano to, one fifty ang isa eh.
Oh, very nice. This khala kharbuti.
Yeah, <laughs> this one, remove. May tubig na tayong iba oh. Pabiling bigas na lang natin yan. Kaya bilhin namin ng ano to, malagkit. Gagawa kaming ano, sinukmani. Bili namin ito malagkit. Separate daw yung Coke. Iba yata ang price doon. You like?
Huh?
<laughs> You like?
Water?
Spoon, spoon?
No.
No.
Napi. Napi expired, only one. This one new. Only two days. ten? two, four, six, eight, ten. Oy, nakasekwenta na tayo. fifty pieces. Maybe sixty nga to. Yung iba pala dito ay nabawasan, nabawasan nga pala to ng iba, ng, ng ilang piraso. Nila natin doon sa kabilang bahay sa mga tropa. So baka lagi pagdala doon, lagi inom, baka diabetes din sila, kaya benta na natin to. Get water ha, this one oh.
Okay.
Okay, so para ang dami natin na pinaipon din tubig guys. This one ten? How much this one, Coke? How much? Ayan guys, naka sixty tayo guys, sixty.
Plus six sixty-three, huh?
Ah, kalas. sixty-three, naka sixty-three bottles, uh, sixty-three softdrinks tayo guys. Yan, dami. Dami ko naipon. Yan, nililigpit na rin, salamat. Nililigpit niya na tropa. Yan guys, naka sixty-three tayo. sixty-three softdrinks tayo guys, sixty-three pieces. Salamat sa bumili guys. Ayan guys. Yan guys, bukas na niya ibibigay yung bayad halagang ninety-four.
Okay, thank you.
Yan guys. Salamat.
Salamat.
Yan guys, bukas tomorrow daw bibigay. Bukas daw ibibigay yung ano yung, yung bayad.
If coming YouTube money, please share me, huh?
Yeah. Okay, okay, okay.
Thank you, thank you.
Guys, hanggang dito na lang guys. Nabenta natin yung softdrinks. Halagang one fifty ang isang piraso. Naka sixty-three pieces tayo guys. May isang daan din. <laughs> Bukas ipon ulit. Ipon lang tayo araw-araw guys. Okay. Hanggang dito na lang guys. Please subscribe, like and share. Thank you.